So, yun mga kapusang gala, ayan. Meron ako ditong uh, uh, sasabihin lang dito sa inyo guys, no. Yung account ko dito ay uh, biglang naging poor ang rating ng ano yung kanyang uh, rating. Uh, dala dito yan sa isang client na nag-cancel ng uh, booking ko na hindi ko alam. Okay, ganito yung istorya niyan. May nakuha ako ditong uh, parcel doon sa area ng uh, Santa Rosa, Laguna. Siguro uh, mapapanood nila to kasi alam nila to na nagbablog ako. Uh, wala akong ibang uh, issue dito kung kaya naging ganito yung account ko. Kung sino yung nag-book doon sa item na yon na nakuha ko sa may bandang Santa Rosa, Laguna, hindi ko po kasalanan yon kung bakit nangyari nagkaganon yung ano, yung uh, booking na yon. Nakuha ko na yung item and then nakalayo na ako. Problema doon sa area, mahina ang signal. So naghanap ako ng area kung saan mayroong uh, signal, no, para nang sa ganun mapicturean ko yung item. Dapat mapipicturean mo siya pagka nakuha mo yung parcel. Since mahina yung signal, hindi ko siya napicturean agad. Naghanap ako ng area para makapag-picture ako. Nung uh, way ko na, papunta na ako ng uh, uh, Manila, sa Timbao na ako. Papuntang Timbao na yun eh, papuntang Timbao. Nagulat ako, biglang nag-pop up doon sa screen na cancel na yung booking. Okay? Pero nasa akin yung ano, uh, nasa akin na yung parcel, dala-dala ko na. Dala ko na yung parcel, nasa akin na yung item. On the way na ako papuntang uh, Maynila, biglang kinancel yung booking. Ngayon, medyo malayo na ako, ayaw ko namang bumalik. Ayaw kong bumalik. So ang ginawa ko, ang ginawa ko, dahil alam ko yung drop off, may pangalan naman yung drop off, sinearch ko yung uh, yung uh, store nila and nakita ko naman doon, mayroong contact number doon. Kaya ang ginawa ko, tinawagan ko. Pagkatawag ko dun sa contact number, doon sa drop offan ko, um, tinawagan ko, pinaalam ko sa kanya, kako, bakit kako cancel yung booking? Sino kako yung nag-book? Eh hindi din man nila alam kung sino yung nag-book. So, doon sa may ano, doon sa uh, drop off, in-inform ko sila, sabi ko na dadalhin ko na lang itong item doon kasi ayaw ko nang bumalik, sobrang layo na. 'Di ba? So sobrang layo na. Eh hassle na para sa akin, iikot pa ako, mabuti sana kung babayaran nila yung gasolina na tinakbo ko. So sa madaling salita, dinala ko yung item, yung parcel nila sa drop-off location. Okay? So din, nung nadala, dinala ko naman yung item, nakarating yung item dun sa drop-off location. Eto na ngayon yung malupit. Nireport yung item, yung ano ko, yung account ko, kinan, pinakancel ko daw dun sa ano, ang nakalagay dun sa remarks, dinala ko yung ano, pinakancel ko, dinala ko pa rin yung item doon sa uh, drop off. Hindi ko kasalanan, ha, hindi ko kasalanan kung bakit Nagkaganon yung inyong item. Tapos grabe yung report sa akin, no? Kaya naging poor yung aking ano, poor yung uh, rating ko na ngayon, no? Magkasabay yon, may isa pang kasabay yon. Ang nangyari, ang nag-book naman, dalawa kasi yan eh, magkasabay talaga. Ang nangyari, yung nag-book nasa ibang bansa, no? Since nasa Nuvali tayo, ang ano ko noon is nasa five kilometers yata. Pipick upin ko yon, pangsabay ko sana pa Maynila. Pagpin ko sa kanya, naging twenty-three kilometers na naman. Okay? So twenty-three kilometers yung ano, yung uh, uh, pick up location. So sabi ko, tawagan ko yung uh, drop off, yung uh, ano, yung pagpipick upan din. Sabi ko, tawagan ko. Eh sumagot naman si ma'am. Sabi ko, ma'am, baka po pwede ka akong pa-cancel. Kasi yung uh, naka sa apps, five kilometers lang. Yung yung uh, actual pick up location nasa twenty-three kilometers. Sabi ko, papakancel ko na lang ma'am, baka po pwede. Okay naman sa kanya. Ang problema naman dito, ganito. Yung uh, nag-book nasa ibang bansa daw. Nasa ibang bansa yung nag-book. Kaya sabi ko, ma'am, ma'am baka po pwedeng pakitawagan para makakuha ako ng panibagong booking. So ngayon, na siguro mga inaabot na ako ng mga fifteen minutes. Kasi nag-aantay-antay ako eh. Nabiyahe ako, uh, tinatakbo ko na yung, ano, yung parcel ko nung nauna na kinancel din, na nasa akin na. Sabi ko, ma'am, baka po pwedeng i, ano, mapa-follow up doon sa anak mo na nasa ibang bansa. Eh, fifteen minutes na. Siyempre naiinip ako. Ang ginawa ko, ang ginawa ko, kinancel ko. Kinancel ko ng uh, mag-isa. So nag-antay, tiniis ko na lang mag-antay ng ten minutes. Ang nangyari naman, ganito na. Cancellation without valid reason. Papaanong val- di walang valid reason? Naglagay pa nga ako ng ano doon, ng remarks. So napaka, napaka unfair nitong ano doon sa opisina ng Lalamove na pagka hindi ano, pagka hindi natin gusto yung item, bakit bakit bibigyan nyo kami ng ganitong ano, ganitong uh, action na i, i ano, ibabawasan nyo yung rating namin. 'Di ba? Nandun nga, malinaw nga, 'di ba? May karapatan ang rider i-cancel yung booking kung ayaw nyo, no? Kung merong rason. Eh anong gusto nyo? Anong gusto nyong rason? Diyan sa opisina ng Lalamove, anong gusto nyong rason? Para makapanipaniwala yung ano, kapanipaniwala yung uh, cancellation ng isang rider.
Sobra na yung ano, sobra niya yung ano nyo, nagtatrabaho na maayos yung rider, nagtatrabaho na maayos yung uh, mga riders ninyo. Tapos kapag may, may mga ganong reports, mas pinaniniwalaan nyo kaagad yung report sa inyo ng inyong mga client. Yan yung sinasabi namin dito, paulit-ulit na lumalaban dito sa mga sistema ni Lalamove. Walang kwenta yung sistema ninyo. Ayusin nyo yung, you know, yung sistema ninyo dyan sa Lalamove. Dahil yung kahit anong galing, kahit anong ganda ng performance na pinapakita ng mga rider sa inyo, dahil sa isang sumbong lang ng isang client na walang kwentang sumbong, na paniniwalaan nyo yun. Hindi nyo na kinukuha yung side ng rider. Napakalang, napakawalang kwenta, totoo lang. Totoo lang. Kaya ako nagagalit lang dito dahil biruin mo, nagtatrabaho ng maayos. Dinala pa nga yung item ng maayos. Nireport pa. Puta, buti sana kung ninakaw yung item. Di ba? Hindi ako ganun kasamang tao na nakawin ko yung item kasi unang-una, kinancel na yung booking, no? Cancel na yung booking, nasa akin ang item. Kung masamang tao lang ako, baka hindi ko na ibinigay yung item na yon. Pero hindi eh. Anong ginawa ko? Ginawan ko ng paraan para madala ko pa rin yung item. Tapos ngayon, anong nangyayari? Isusumbong nyo. I-report nyo dun sa Lalamove. Siyempre, paniniwalaan kayo. So, shoutout dun sa ano, shoutout dun sa um, nag-ano ng parcel na yon. Grabe, di, di ko talaga lubos akalain na sa kabila ng lahat na dinala ko yung item pa rin sa inyo, nagmamagandang loob pa rin ako, na mabuti pa rin ang naging intensyon ko, madala ko yung item dun sa drop off, eh report pa rin ang inabot ko sa inyo. Yun, medyo mahaba na yung ano, itong video na to. At uh, medyo disappointed lang ako dun sa sistema ni Lalamove. Nakakabwisit lang, nakakabwisit lang. Kaya kayo mga Lalamove rider dito na pumaparehas ng trabaho, walang ano eh, walang kwenta yan kay Lalamove pagka kayo ay nireport ni client. Kaya ingat lang talaga, ingat lang talaga kayo. Yon, peace out.